Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello 18s! Welcome back to my channel. Update tayo sa ating SB19 sa kanilang talent fee. Medyo sensitibo ngayon ang ating update dahil marami ang nagkomento tungkol o hinggil sa talent fee ng SB19 na 2.5 million. Hindi naman negative na komento, kundi ito ay positive din in the other side kasi usapang personal, usapang private ito, especially sa kanilang talent fee na 2.5 million bawat isa, 500,000 pesos sa nakaraang Naliyagan Festival sa Prosperidad, Agusan del Sur. Pasensya na, na-mention ko ulit ang amount ng talent fee ng SB19 dahil nauna mention na ito ng isang vlogger sa YouTube. Ito rin siguro ay makakatulong para the next show sa Pilipinas ay pwedeng taasan. Pwede silang mag-request na medyo taasan pa ang kanilang talent fee. Nang sa gayon ay makakatulong din. I mean, makakatulong itong pagbalita o pag-mention ng total amount ng talent fee ng SB19. Dahil deserve na deserve ng SB19 ang medyo mataas na talent fee dahil mayroon silang dedication, determination at talagang marami silang fans at handang-handa sila, devoted sila sa kanilang ginagawa at super talented ang ating mga boys. Meanwhile, ito nga ang mga komento na sinasabing personal matter ito ng SB19, wag nang i-mention, pero hindi po maiwasan na i-mention ang amount dahil ito ay makakatulong din para next time taasan pa ang talent fee nila.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.